Matthew Wright binawian sa individual performance si Thirdy, pinaulanan ng tres at RJ Abarrientos nagpakilala sa Japan. AJ Edu mala international import ng laro. Game 2 ng Weekend Game Series ng ating mga kababayan sa B-League ng Japan. Na-sweep ng team na kinabibilangan ng ating young Pinoy player na si Carl Tamayo ng Ryukyu Golden Kings ang team ng Hitachi Sunrockers sa final score na 82-84. Ngunit nanatiling mababa ang mga figures ni Tamayo sa game na ito, scoring only 5 points. Grabe naman kasi ang minutong binigay kay Carl na 6 na minuto lang sa buong game. Sweep din ang inabot ng team ni Dwight Ramos na Levanga kontra sa team ni Ray Parks na Nagoya sa final score na 92-73. Nanatiling maganda ang naging performance ni Dwight at Parks, kung saan ay nakakamada si Dwight ng 14 points habang si Ray Ray ay may 9 points. Talo man ay nanatili din ang magandang performance ng ating young Gilas player na si AJ Edu sa team nito na Toyama Grouses, kung saan ay kumamada naman ito ng impressive figure scoring 19 points, 9 rebounds at 3 assists. Tila nga mala international import na ang laruan ni AJ. Sa wakas naman ay nagpamalas na rin ng talento ang ating kababayan sa Japan na si RJ Abarrientos sa naging laban nila kahapon kontra sa top B-League team na Chiba Jets. Naging dikit lang kasi ang laban na magkabilang koponan kung saan ay lumamang lamang ng isang puntos ang Chiba. At dito ay pinakita ni RJ kung bakit siyang tinaguriang Rookie of the Year ng KBL. Nagtala si RJ sa game na ito ng 13 points, 2 rebounds, 1 assist at 1 steal. Hopefully ito na ang simula ng pag-angat ng laro ni RJ sa Japan. Malaki ang chance ang maging best offensive player ng team nito na Shinshu Brave Warriors si RJ dahil nga hakma ang posisyon nito sa laruan sa B-League. Samantala na sweep man ng team ni Thirdy Ravena na San and Neo Phoenix ang team ng isa pa nating kababayan na si Matthew Wright na Kyoto Hannaryz sa final score na 101-95 ay naangatan naman ni Wright si Thirdy pagdating sa individual performance. Tila bumawi nga si Wright sa game 1 nila ni Thirdy kung saan ay nagtala ito ng 31 big points, 5 rebounds at 6 assists. Umapoy at nagpaulan ng 3 si Wright, nagala Stephen Curry nga ito sa game na may 7 threes na nabaon habang si Thirdy ay meron namang 17 points, 9 rebounds at 2 assists. Dito ay pinatunayan ni Matthew Wright na nananatili pa rin itong isa sa mga Pinoy na legit shooter na pupwedeng magamit ng ating national team balang araw. Samantala sa Division 2 naman ay nasweep ang team ni Kiefer Nashiga pero nakagawa naman ito na masasabi nating dissenting mga figures, scoring 11 points, 8 assists at 2 steals. Habang ang team ni Bolick na Fukushima ay panalo man sa game ay hindi naman muling nakalaro ang ating kababayan na si Bolick.